Si Vladimir Putin ay desperado na umano dahil humingi ito ng tulong sa North Korea, ngunit sa kasawiang palad ay tinanggihan siya ni Kim Jong-un at sinabihan ang leader ng Kremlin na nasisiraan umano ito ng ulo. Iniulat na napilitang humingi ng tulong si Vladimir Putin sa North Korea dahil mabilis umano itong nauubusan ng mga sundalo at military hardware sa gitna ng patuloy na pakikipaglaban ng kanyang mga sundalo sa Ukraine. Ang North Korea ay mayroong makasaysayang ugnayan sa bansang Russia at ayon kay Sarah Hurst, ang author ng ex-Soviet News, na mabilis umanong tumanggi si President Kim Jong-un na magbigay ng anumang tulong kay Vladimir Putin. Sinabi ni Sarah Hurst na ang Russia ay naiulat na humingi ng tulong sa North Korea dahil nahihirapan umano itong ipagpatuloy ang pagsalakay sa Ukraine, ngunit sinabihan lamang umano si Putin na siya ay nababaliw na. Samantala, nitong mga nakaraang araw, isa na namang Russian general ang napatay sa Ukraine at sinabi ng ilang mga eksperto na nagpapakita lamang ito na mayroong malaking pagkakamali si Vladimir Putin at ang kanyang mga sundalo. Sinabi naman ni Air Marshal Edward Stinger sa Sky News na hindi karaniwan sa mga major generals na tumungo sa frontline dahil kung gagawin nila ito, maaari umanong may masamang nangyayari sa kanilang puwersa. Sa tingin ni Stinger na ito ay nagpapakita na ang Russian military ay maaring umabot na sa kanilang limitasyon dahil patuloy umano itong nahihirapan sa ginawang pagsalakay nila sa Ukraine. Samantala, ang mga Russian generals ay nasa frontline umano ngayon upang sikapin na mapalakas ang moral ng kanilang mga tropa. Idinagdag niya na kung nawalan ka ng tatlong general at sinasabi mong halos 500 tropa lamang ang namatay sa inyong hukbo, hindi umano ito kapani-paniwala at sa tingin niya na hindi maganda ang sitwasyon ngayon ng mga sundalo ng Russia.
Sa kabila ng kakulangan ng aktibong tulong, ang diktador ng North Korea na si Kim Jong-un ay dati nang sinuportahan si Russian President Vladimir Putin tungkol sa kanyang mga aksyon sa Ukraine. Sa unang opisyal na pahayag nito sa ginawang pag-atake ng Russia, sinabi ng Foreign Ministry ng North Korea noong mga nakaraang linggo na pinatunayan umano ng mga Western countries na inaabuso nila ang kanilang kapangyarihan. Samantala, sinabi ng Russia na nasecure na nila ang buong Kherson Oblast region matapos nitong sakupin ang nasabing lugar 2 linggo na ang nakakaraan. Ngunit ang mga Ukrainian defenders ay nananatiling matigas at patuloy na nakikipaglaban sa mga sundalo ni Putin. Lumabas din ang mga ulat na nagpapakita na ang Russia ay nawala ng humigit kumulang 15,000 sundalo mula nang magsimula ang digmaan, kasama ang maraming hardware assets, at dahil dito ay napilitan ang Moscow na humingi ng tulong sa mga kaalyado nito sa ibang bansa. Samantala, ang mga sundalo ng Russia ay nakakaranas na umano ngayon ng mababang moral at sa katunayan, marami sa kanila ang sumusuko na sa pakikipaglaban sa Ukraine sa kabila ng matinding pressure mula kay Vladimir Putin, sinabi ng isang Ukrainian MP sa express.co.uk. Nagbabala si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Russia na parurusahan niya ang mga gumawa ng kalupitan sa kanyang bansa at idinagdag niya na ang tanging tahimik na lugar na naghihintay sa mga ito ay ang libingan lamang. Naglabas si Zelensky ng isang matapang na pahayag at kinondenar niya ang ginawang pag-atake ng Russia sa mga sibilyan habang sinusubukan nilang umalis mula sa Kiev. Sa katunayan, noong mga nakaraang araw, isang buong pamilya ang namatay dahil sa ginawang shelling ng Moscow. Sinabi ni Zelensky na hindi niya patatawarin ang mga taong sumira sa kanilang mga tahanan, hindi din nila patatawarin ang ginawang pagsalakay ng Russia at ang mahigit sa 500 missiles na tumama sa kanilang bansa, pati na sa mga sibilyan at kanilang mga anak. Idinagdag niya na hindi rin nila patatawarin ang mga taong namaril sa mga unarmed na sibilyan, mga taong sumira ng kanilang mga infrastruktura at higit sa lahat ang mga libo-libong biktima at milyong katao na nagdurusa. Ang ginawang pambobomba ng Russia sa Ukraine ay walang tigil mula noong unang sumalakay ang mga sundalo nito sa nasabing bansa. Sa kabila ng pagkakaroon ng Moscow ng isa sa pinakamalaking pwersa sa buong mundo, nagawa pa ring pigilan ng mga Ukrainian troops ang advancement ng mga sundalo ni Vladimir Putin.
Ang Ukrainian MP na si Inna Sovsun ay nagsabi sa express.co.uk na mga Russian forces ay kasalukuyang nagdurusa dahil sa mababang moral at sa katunayan ay marami na umano ang sumusuko. Sa tingin niya na marami sa mga Russian na sundalo ang naging biktima ng propaganda ni Vladimir Putin. Marami umano sa mga Russian troops ang naniniwala na mga Ukrainians ay naghihintay sa kanila. Nag-iisip umano ang mga Russians na sila ay sasalubungin ng mga bulaklak sa kalye at may mga taong magsasabi ng pasasalamat sa kanilang pagpunta upang palayain ang mga Ukrainians. Sa halip ay sinalubong sila ng mga Molotov cocktails na marahas na ibinabato sa kanila.